Tira-tirang tinapay at Milo, di mo akalaing makakagawa ka ng ganitong perfect na pang merienda. Sa recipe nito ay simple lang, nagtunaw lang ako ng dalawang sachet ng Milo at nagdagdag ako ng konting condensed milk at saka vanilla. Hinalo-halo ko lang sila hanggang sa mag-well combined yung ating mixture. At saka nagdagdag rin ako ng konting butter. Hinalo-halo ko lang sila ulit hanggang sa matunaw ang ating butter. Saka ko nilagay ang ating mga tira-tirang tinapay. Ang ginamit ko dito, guys, ay tasty bread at saka pandesal. So, para di masayang ating tinapay, ginawa ko ang perfect na meriendang ito. Di ka na kailangang bumili ng merienda sa labas. So, hanggang sa ganito na yung mixture, guys, wala nang sabaw. Nagdagdag ako ulit ng konting butter para mas masarap pa yung ating merienda. Hinalo-halo ko lang siya ulit hanggang sa matunaw ang ating butter. At pagkatapos, guys, ng ating walang sawang halo-halo, nilipat ko lang siya sa ating molder. Dito siya sa ating llanera, yung malaking llanera. At pagkatapos kong mailagay, ma-transfer siya, guys, at ma-flat na lahat, ilagay natin siya sa ating chiller for almost 1 hour. At ito na ang ating perfect merienda. Thank you for watching and see you at my next video.